Si Mahal na rin na, natutuwa na rin kay Saya. Saya, how's your business? Yung buhay ng mga aso ay maikli lang. Mawala sila sa piling natin. Eh meron akong babalik-balikan ng mga memories. Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Good morning! Naku, busy-busy ang panganay ng prinsesa sa kakapaalaga sa mga tuta, ay sa mga aso. Unang pinalabas ang napakagandang si Saya. At ang sumunod ay ang lakoy, ang maharot. O, sige na. Magarutan na kayong dalawa dyan. Ayan yung dalawa, oh. Hmm, mag-amuyan kayong dalawa dyan, ha? Okay na kayong dalawa, no, ha? Hmm, Saya, labas ka. Ikaw naman. Mm-hmm. <laughs> Pasok. Mm, sige. Yan, ayos. Ayos yung mga mga tuta natin, eh. Dito tayo mga kainags, ano? Sabi nila, napakasarap daw suminghot ng unang hangin sa iyong pagising mga kainags, ano? Importante raw yun, eh. Yun, ewan ko kung totoo yun mga kainags, ano? Sabi nila, pagkagising mo raw, suminghot ka raw ng sariwang hangin sa labas kasi daw maganda raw yan sa health natin. Kaya lang parang iba yung nasisinghot ko, ah. Parang amoy dumi ng aso, ah. <laughs> Hindi, hindi. Joke lang mga kainags, joke lang. Wala. Wala, walang amoy ng aso. Iba talagang hangin dito sa, ano mga kainags, sa Canada, no? Talagang feeling mo talagang napaka-fresh na napaka-fresh talaga. Sariwang sariwa talaga. Ayan yung dalawa, oh. Sige, oh. Sige. Yan na, nag-ano na, oh. Naghaharutan na. Mm, sige. Oo, oh, sige. Ah, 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 ah. Akala natin nag-aaway lang, hindi nag-aaway yan. Naghaharutan lang yan mga kainags. Ano? Yun nga lang, nakakasakit nga lang si Sayon. Kasi malaki. Ayan yung dalawa, oh. Mm. Mm. Ay! <laughs> Lalaban talaga si si sa si ano si sa Saya, no? Oh. Mm. Mm, mm, mm. Sige. Mm. Ayun. Pero mga kainags, ano, napakasaya ni Sayon. Napakasaya, nakikita ko. Nakikita ko yung saya niya. Yun nga lang, nakakasakit siya, hindi niya alam. So ngayon mga kainags, ano, ngayon ko palang mailuluto tong balak sana natin lutuin kahapon, ano, ginataang kalabasa na may sitaw na may halong baboy. Yan. So ngayon pa lang kasi kahapon. Naku, naubos ang oras ko kahapon mga kainags. Ano. Mabuti naman ngayon, yung ating uh, panganay na prinsesa, nandito pa rin.
nine ano na, mag-alas diyes na ng umaga, no? Kasi usually pag may pasok yan, maaga yan eh. Maaga umaalis yan eh. Kaya ngayon, kasi nandito siya, kaya naasikaso niya yung dalawang aso. Kaya may, ma, ma, may luluto ko na to mga kainags, ano. Yan, tsaka to. Ito yung ating balak lutuin kagabi. Ay, kahapon pala. Yan. Pero nilago, binabad ko lang sa ano, sa malamig na tubig para fresh pa rin siya. <laughs> Alam niyo yung ano mga kainags, alam niyo yung pag may mga anak kayo, di ba? Parang ganun din yung nangyayari sa akin ngayon, ano? Pero masaya ako mga kainags, ano? Kasi nga pala doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano? Kumbaga parang yung mga pagkukulang ko sa mga anak ko nung maliliit sila ay ngayon ko na ano, ngayon ko na na na-experience or nagagawa para sa aking, para sa mga aso natin, ano, sa kanila ko nagagawa. Which is masaya ako mga kainags, ano. So anyway, luluto ko muna to. Baka hindi ko na naman maluto sa dami na sinasabi ko. Yan. Mamaya natin magkita mga kainags, ano. <laughs> So ito na yung luto natin mga kainags ngayon, no? Papakita ko lang sa inyo. Yan, no? May baboy, kalabasa, yan lang. Yan lang yung ano natin. Tapos syempre maghiwa lang ako nitong mga ano, pang sangko, ano, sang ano, panggisa. Yan. Ah, yun. So mga kainags, ano, uh, gusto ko lang kasing ipakita yung yung tatay ni Sa, ni Saya, no, nung kung saan natin binili. Yan, kasi may mga nabasa kong comment na dapat daw para malaman natin yung mga aso, mga tuta, mga puppy na binibili natin ay dapat ay isa ay alamin natin yung or makakuha tayo ng picture nung tatay nila or yung parents nila. So actually, merong sinend sa akin yung panganay na prinsesa natin mga kainags, no, nung picture nung tatay niya kasama yung kapatid ni Sayo na kulay black, na yung una ay pinagpipilian namin kung sino yung bibili namin, kung yung itim ba na kapatid ni Saya or si Saya. Actually, ang tagal namin pinag-isipan mga kainags, ano, kung sino yung pipiliin namin, kung si Saya nga or yung kapatid niyang uh, kulay itim. Yan. So nandito yung picture niya, kanina ko pa nilagay. So para makita nyo, yung tatay niya, yan yung tatay niya mga kainags, ano, kasama yung breeder. Tapos uh, si Saya, ito yung picture ni Saya mga kainags, ano. Yan, same doon sa kung saan yung picture nung tatay ni Saya at yung kapatid niyang kulay itim. Tapos uh, ito naman yung picture na nakita nung panganay na prinsesa natin, si Saya, nung time na naghahanap yung ating panganay na prinsesa ng uh, American Bully. Yan, yan yung presyo mga kainags, ano. So ang pagkakaalam ko sa picture na yan, base sa picture na yan, ay American Bully para sa akin mga kainags, ano. Pero doon sa mga marurunong talaga sa aso, yan, pwede kayong mag-comment mga kainags, ano, kung anong klaseng aso nga talaga si Saya. Pero sa tingin ko lang, sa akin lang, ay American Bully. So maraming maraming salamat po sa mga comment nyo. Thank you very much po, ano.
At ngayon, day off kasi yung ating panganay na prinsesa, kaya siya muna ang bahala doon sa dalawa nating aso, ano. Ako naman muna magpapahinga dahil may pasok tayo mga kainags, ano. Kahapon pa kasi, kahapon <laughs> hindi natin natapos yung vlog natin, gawa nga ng nako. Hectic ang oras natin, hectic, sobrang hectic. Naubos ang oras natin sa pag-aasikaso sa ating mga alagang aso. Pero hindi ako nagrereklamo mga kainags, ano. Masaya nga ako, kahit nakakapagod, masaya ako. So ito na yung finished product natin mga kainags, oh. Sarap. Kain na tayo. Yan. So hindi na ako naglo-low carb ngayon mga kainags, ano. Ang hirap magtiis. Tsaka may nagluluto na eh. Ano yung sinend mo sa akin? Sa? Ano yung sinend mo? O sige, may sinend daw sa atin yung panganay na prinsesa. Tingnan daw natin, ano. Ano yun, si Saya? Yung picture ni Saya. Sige. Hmm. So, so may, nag, may nagtatanong nga pala mga kainags, ano, ah, kung ah, si Saya daw ay ah, fully vaccinated na mula nung nabili natin. Um, opo, ah, ano na siya, meron na siyang anti, ah, may vaccine na po siya sa parvo, sa pampurga, ganon. So, meron kasing binigay yung ating ah, breeder sa ating ah, panganay na prinsesa nung binili niya yon kasi ah, mula sa ano, no, mula sa veterinaryo. At ito yung record mga kainags, ano kung napapansin nyo. Yan yung record ni ni Saya. Yan. So malakas, malakas ang hangin mga kainags, ano, at nagsisigaw ako rito. At siguro mamaya na tayo magkita pagka ano, pagka uwi ko, ano, or doon na tayo mag-usap mamaya sa sa lunch room. Kasi malakas ang hangin. Eh baka hindi nyo maintindihan ang pinagsasabi ko mga kainags. Lakas ng hangin. Uwi na naman tayo mga kainags, ano. So maraming maraming salamat nga pala sa inyo mga kainags dahil sa mga comment nyo na ano, no, na doon dahil kasi madalas nating naisasama sa mga vlogs natin yung ating mga aso. Eh maraming maraming salamat naman at naiintindihan ninyo. At syempre halos lahat kayo gusto nyo ring makita yung mga aso natin, ano. Thank you very much, ha. Eh masaya kasi ako mga kainags pagka naisasama ko yung mga aso natin. Kasi parang ano rin yan, ano, memories din natin yan. Kasi syempre alam natin yung buhay ng mga aso ay maikli lang mga kainags, ano. Kasi syempre gusto ko rin pagka dumating yung time na mawala sila sa mundong ito, mawala sila sa piling natin, eh meron akong babalik-balikan ng mga memories mula nung sila ay unang dumating sa bahay, nung sila ay mga baby pa lang, mga three months old, di ba? So yun yung mga gusto kong balikan pagka yung panahon na iwanan nila tayo, di ba? Ah, kaya nga memories, napakasarap balik-balikan. Merong mga ngiting lalabas at makikita sa ating mga mukha pagka nakikita natin yung ating mga Mga nakasama, di ba? So uwi muna ako mga kainags, ano, kasi eh, namimiss ko na si ano, si Saya tsaka si Sayon, ano, especially si Saya, syempre si Saya baby pa eh. Uh, malambing, malambing mga kainags, ano, nakakatuwa, nakakatanggal talaga ng stress yung mga aso natin. So uwi na ako muna mga kainags, ha, sandali lang ha. Hello? Hello? Oh. Halika na, ikaw. Ikaw, ha? Ano? Ha? Nako, ginangat-ngat mo na naman. Hmm? Ha? Ha? Ano? Ha? Ano? Ano, baby boy? What's my baby boy? Ha? What's my baby boy? Ha? Ah, ano? Kayong dalawa, ha? Oh, sige, labas ka muna. Ihi muna, ha? Yan, so pagdating natin, galing sa trabaho, pag uwi natin ng bahay mga kainags, ano kailangan natin gawin to kasi mapanghi ang ihi nitong batang to. Ayan, oh. Yan. Dito siya umihi. Pero tinitrain na rin natin siya mga kainags, ano, na umihi sa labas. Ang ginagawa namin, pagkatapos niyang kumain, pinapakyat namin sa taas. Nilalabas namin. Laglag pa. Para umihi siya. Pero syempre, pagka iniiwan namin dito, eh wala, no choice. Iihi talaga siya dito. Yan. So yung Zonrox na may tubig natin, andyan, bagong palit. Everyday, pinapalitan ko yan mga kainags, ano. Oh, okay dyan, okay dyan, okay dyan. Pati dito. So bala kasi namin, uh, lalagyan namin ng harang dito. Ito actually may harang na rito mga kainags, ano. Yan, lalagyan ko rin dyan, pati dito har, ano, harang din. Para pag wala kami, dito lang siya. Paikot-ikot. Yan, katulad yung ginawa natin kulungan kay Sayon, parang ganun. So ganyan talaga mga kainags, ano. Kumbaga back to zero uli tayo. Di ba? Nakahinga na tayo ng maluwag kay Sayon dahil hindi na nagngangat-ngat at marunong na umuwi si sa ah, marunong na umihi at dumumi si Sayon sa labas mga kainags, ano. So ngayon, <laughs> ano na naman yung ginawa mo? Ha? <laughs> So ngayon, ah, uh, tiyaga-tiyaga lang uli muna tayo, no? Kay Saya. Yan, sa ating bunsong aso. Yan, okay lang yan. Kahit pagod tayo sa trabaho, eh, masaya naman tayong pinaglilingkuran natin ang ating mga aso. Ha, Saya? Ha? Diba? Diba? Ah. Yan, katulad niyan. Oh. Mapina lang natin. So, ang laki talaga ng tulong ng mga comment nyo mga kainags, ano? Kaysa dati kasi yung ginagamit natin yung tissue, di ba? Ito, katulad nito, sasawsaw lang natin sa dito. Ah, bilis bumaba nitong batang to. Ang bilis umakyat, ang bilis bumaba. Kaya yung muscle nito lalong nadidevelop eh. Kaya kung napapansin nyo mga kainags, ano, hindi ko pa natatapos to, no? Hindi ko pa nalalagyan. Yan, kasi bago ako magsimula mag-vlog, <laughs> Ang taas umakyat oh. Bago ako magsimula mag-vlog mga kainags, ito yung project ko eh. So hindi ko na natapos to nung nagdire-diretso na ako mag-vlog. O, all magtatatlong taon na rin ano. Kaya na, na, nabalatenga. <laughs> So yan oh, pagkatapos nating linisan yung <laughs> mga ihi ni Sayo, ni Saya doon sa loob, loob mga kainags ano. Ilalabas ko pa yan para maglaro sila, para magbanding sila. Para maging ano sila lalo, no, close sa isa't isa. Yan, katulad ng sinabi nyo mga kainags, ano, hayaan ko lang sila, hindi naman sila nag-aaway. Nagnatural lang yan na naglalaro sila, natural lang yan na masaktan si Saya kasi nga maliit pa siya. Pero tama yung sinasabi niya mga kainags, ano, hayaan ko lang. Yan silang dalawa. <laughs> Para mag-enjoy sila. <laughs> So, so si Saya nakikipagkulitan na rin mga kainags kay Sayon, ano. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Mm-hmm. Mm. Yan dalawang yan, tinan nyo. Kanina palaro ng laro yan dalawang yan. Nak, si Sayon masayang masaya mga kainags at may kalaro na siya, no? Mm. Kaya si Saya mga kainags, nako, uhaw na uhaw. Lakas uminom ng tubig kanina. Napagod sa kakaharot ni Sayon. Although nakikipagharutan din naman sa kanya si, si Saya. Mm. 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 Yeah. Mm. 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 <laughs> So mga kainags, ano, papahinga muna ako. Uh, paghihiwalayin ko muna itong dalawa na to. Nako, eh, ako ay napapagod sa kanila. Diyos ko po. <laughs> Nanonood ako ng T V mga kainags, ano? Kaya lang, pinatay ko muna yung T V kasi <laughs> mas parang gusto kong panoorin tong batang to, eh, no? Itong si Saya, no? Mas gusto ko siyang panoorin kaysa doon sa pinapanood kong T V, kaya pinatay ko muna yung ano, T V natin, ano. Eh. <laughs> Nakakatuwa kasi. <laughs> So mga kainags, ano, nandito yung ating uh, mahal na reyna, kakauwi lang galing trabaho. Yan, so shout.
Ay, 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 ay.
Ano ba itong dalawang aso na to?
Sayon. No, no.
Oh, para kami para kami may mga anak dito na ano na makukulit.
Sayon. Sayon.
So shout out kay ano no, kay Mario, Ivy, Jean, and Cyrus Matthew. Yan. Mula kay Mars Tan. Yan, shout out po sa inyo, no. Yan. Maraming salamat po sa panonood. Araw-araw sila nanonood.
Ang kulit na ni ano, oh.
Yeah. Ha?
Ang kulit.
Makulit na yung ano, si ano, si, si ano, si Mahal na Reyna natutuwa na rin kay ano, mga kainags, ano, kay Saya.
Kay Saya. Si Saya at si Sayon.
Mm. <laughs> Nagkukulitan. Oh, yung ating panganay na prinsesa, parating yung panganay na prinsesa, busy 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 sa kanyang bagong pinagkakaabalahan.
<laughs>
Yan. Yan.
Mm.
Ba't ngayon ka lang?
Mm.
Kanina ka pa hinihintay ni Sayon?
Ba't ngayon ka lang daw? Kaya pa hintay ni Sayon, tsaka ni ano?
Hey!
Ni Saya.
Kaya nag-ko eh.
How's your business?
Saya, come on.
No. Sige, labas na raw kayo. Mm, tawag kayo, tawag kayo ng mama nyo.
Inaano sa leeg.
Mm.
Loko-loko oh.
Mm. <laughs> Mm. Mm. Bakit? No. Mm.
Inaano niya eh.
Mm. Nako, Sayon. Let's go, let's go.
Stop!
Oh, stop. Nandiyan na yung may-ari ng aso.
No!
Mm. <laughs> Ano masasabi mo? Kayong mga alagang aso.
Gastos.
Makukulit, di ba? Pero masaya naman, grabe, ganda naman. Sarap naman sa pakiramdam pag nakikita mo, di ba? Nakakatuwa, nakakatanggal ng stress. O di ba pagkagaling mo sa trabaho, sa stress, na stress ka, di ba?
Oh.
Ma?
Aray, nakabukas yung zipper ko.
Or <laughs> Bihira.
Sayon! Pagod na pagod ako.
Baka namimintana. <laughs>